Ayan guys, maulang hapon. Magsusundo kami ng alaga ko doon sa maliit. Ayan ang alaga kong isa, oh, hindi pumasok kasi may sakit. <laughs> Wala naman siyang kasama doon sa bahay, kaya sinama ko na. Oo. Lakas ng ulan, guys. Ayan. Oh, gale. Careful ah, Coco. Otherwise, you may fall down. Wow. Oh my God. Heavily rain. Yan guys, heavily rain. Oo. Ay! Dumulas ang slippers. Oh my goodness. Paano na yan? Mapupugto na yata. <laughs> Tsinelas ko. Ano ba yan? Coco, just wait! I put up my pants. <laughs> Will be wet already. I put up my pants first. Oh my God, how come it suddenly heavily rain? Goodness gracious. <laughs> Ay, naka. Suddenly heavily rain, guys. I need to put up my pants kasi it will be very wet. Hana, let's go. Ayan, ang alaga kong isa. Naka-Pikachu ang payong. Ay, nako. Tapos dumulas pa yung <laughs> tsinelas ko. Wala na. Paano maglakad nito ng mata, ano? Mabilis. Baka <laughs> madapa pa ako. Ay, nako. Ay, nako. Madulas ang slipper. Ayan, oh, madulas yan. Ay, nako. Ay, nako. Ay, nako. Bigla-biglang, ano, lumakas ang ulan. <laughs> Ayan, ang isa kong alaga. May sakit pa yan, ah. Kasi walang kasama doon sa bahay. Ay, ah. Be careful, ah, Coco. Otherwise, you may fall down, ah. Ay, ay, ay. Maulan-ulan, tanghali. See left and right, Coco have the car. Otherwise, have the accident. It's very difficult to go to the hospital.
Oh my God. Parang may bagyo. Like have a disaster. Like having a typhoon. <laughs> Ayan, mga building nagtayugan. Oh my God eh. Yung tsinelas. Madulas. Kokoy, Pina! Koko! Saan na yung alaga ko? Ay, nandyan. Meron pang isang ano, payong dito sa bag ko. Para dun sa isa mamaya. Buhay kong yan. <laughs> Wow. Ayan guys. Ay, ay, suddenly very heavily rain. <laughs> Kaibigan ko. Parang Indonesia. Vlog-vlog muna tayo dito guys. Ay. Close mo muna yung ano mo. Close your umbrella first. Wow. Punta kami sa escalator. Oh, they are come out already. Daming nagpapa-friend request. Pero ang mga bunganga nila minsan ay anong babastos. Kaya ano, dinidecline ko guys. Ayaw ko ng mga babastos na magsasalita ng ganyan. <laughs> Nainis ako. <clears throat> So Candy Corral. For soup. Madulas yung ano ko kaya hindi ako makalakad ng mabilis. Tsinelas. Nagtitinda, tinda. Tinda, tinda. Pwesto, pwesto. Slippery also? Your slipper? Eh, ang ganda ng tunog, oh. Wala lang ang mahal, 880. Yan, palengke. Nagha-hotpot kami ngayon. Kaya prepare ko na yung ano, hotpotan nila doon. Pero pag nandyan yung matanda, "Ay, bila, bakit ang aga-aga pong magpano, mag-prepare?" Ganun, ganun. Wow, oh. Ayan. <laughs> Hello. <laughs> Coco, Ibina. Ah, Coco. <laughs> Coco, you have ano, headache? No. Oh, that's good. How about Tawan? No lah. No more. Oh, that's good. But my Saturday, tomorrow. Saturday, Sunday, no go to school, tama? Careful, ah, the floor is slippery. Ito na kami sa school, guys. Ayan, ayan, ayan. Na yung nahulog ng bata. <laughs> Tinapon niya pala. Sinadya. <laughs> Ay, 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 pigsa naman ay. Two down. Wala na yung mga ano. Ayan, nahuli na kami. Sundo. Huli-huli na, nahuli-huli na. <laughs> Laki ng ano, oh, payong niya. Oh, nandun na sa kabila, naka-close na dyan. The other side ako ko. Okay, bye-bye muna guys. Ay, bakit ayaw mamatay? <laughs>